Merong tao dito na nahihiyang kausapin ka kasi I feel like this person put you in a third party situation before and ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para lumayo sa'yo kasi wala na siyang mukhang ihaharap sa'yo. Wala na talaga. At puro kahihiyan na lang yung binigay niya sa'yo. Kung hindi kahihiyan, pero I feel like napapag-usapan kayo ng ibang tao at sobrang laki ng impact ng nangyari sa inyong dalawa sa buhay niya. So if you're seeing this message around September through December, this is your love reading. What I'm channeling here is a message for all the collectives out there. We have read the Seven of Pentacles. So this person, meron siyang clear goals dito na kausapin ka about sa sitwasyon niyang dalawa. 'Cause I feel like this person wanted to tell you, wanted to explain you all the things that happened to him. Pwede kasing ang nangyari sa inyong dalawa, sobrang laki ng impact ng third party sa kanya. Kasi ang akala niya dito kay third party, nakahanap na siya ng the best. Feeling niya nakahanap na siya ng higit sa'yo. Or, alam mo yung feeling na, kala ko ito na, with Ace of Cups in reverse. Kala niya nahanap na siya ng true love kay third party. Pero, yung kalandian niya, dinala lang siya sa ganitong sitwasyon, pinaglaruan lang siya, inubos yung pera niya, nasaid talaga si person dahil meron siyang inunang ibang tao. Ngayon, ang laki ng regrets niya. Gusto niya ng new beginnings with you. We have read the Wheel of Fortune. I'm thinking this person is also watching you. I feel like this person is stalking you.